Alam mo ba na may mga bagay na hindi mo pa natutuklasan tungkol sa tunay na kapangyarihan ng pagsamba? Marami sa atin nakakalimot kung gaano kalalim ang ating koneksyon sa Diyos. Kung ikaw ay naghahanap ng kalakasan, kapayapaan, at pagpapatawad, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Pakinggan mo ito at itanong sa iyong sarili, paano ko nga ba tunay na mapupuri ang Diyos ng buo? Kung sa tingin mo ay touch ka ng mensaheng ito, i-comment mo sa baba. Amen! At ipagdasal natin ang bawat isa. Tiyak, magbibigay ito sa iyo ng lakas at bagong pananaw sa iyong buhay. Panginoon, bago po kami magsimula, nais naming basahin ang awit 103:1 na nagsasabing, "Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at ang lahat ng naroroon sa aking kaibuturan, purihin ang kanyang banal na pangalan." Panginoon, ang mga salitang ito ay isang malalim na paalala mula kay David ng tunay na kahulugan ng pagsamba at papuri sa iyo. Sa mga salitang ito, parang nakikipag-usap si David sa kanyang sariling kaluluwa at ipinapaalala sa amin na hindi sapat ang ating papuri. Hindi ito buo at tapat kung minsan, kaya tinatawag kami ng aming kaluluwa na magsikap pa, lumalim pa, at magbigay sa iyo ng karangalang nararapat. Panginoon, naway matutunan namin mula kay David na ang tunay na pagsamba ay hindi lang nakikita sa panlabas na anyo o sa pagsasabi ng mga tamang salita, kundi ito ay nagmumula sa aming mga kaluluwa, mula sa pinakasentro ng aming pagkatao. Ang tunay na pagsamba ay hindi mababaw, hindi kalahating puso. Ito ay buo, tapat, at makapangyarihan. Kaya nga po, Panginoon, hinihiling ko na ang lahat ng naroroon sa aking kaibuturan ay magbigay papuri sa iyo. Hindi ko nais magtira ng anuman. Nais kong ibigay sa iyo ang lahat ng aking iniisip, nararamdaman, lakas, at buong pagkatao upang ikaw ay purihin. Panginoon, alam ko na sa buhay na puno ng abala at mga pagsubok, madalas kaming nakakalimot magbigay ng buong papuri sa iyo.
Minsan, nagpapasalamat kami sa iyo dahil lamang sa nakasanayan, o kaya'y pumupuri kami nang hindi iniisip ang iyong kabutihan. Ngunit Panginoon, ang mga salitang iniwan ni David ay isang paalala na nais mong makuha ang aming pinakamahusay na pagsamba, ang aming pinakamalalim na pasasalamat. Sa bawat araw na ako ay buhay, Panginoon, napakarami kong dahilan upang magpasalamat sa iyo. May hangin akong malalanghap, may pintig ng puso, at may kakayahang marinig at maunawaan ang mga salitang ito. O Diyos, alam ko po na kahit may mga pagsubok sa buhay, mas malaki ang iyong pag-ibig, awa at mga biyaya kaysa sa anumang pagsubok. Kaya Panginoon, huwag mong hayaang may humadlang sa aming pagbibigay sa iyo ng papuri. Naway maging ang mga salitang ito, purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at ang lahat ng naroroon sa aking kaibuturan, purihin ang kanyang banal na pangalan, ay magpatuloy sa aming mga puso araw-araw. Mahal na Amang makapangyarihan sa lahat, itinataas ko ang aking puso sa iyo. Pinupuri kita at ibinabalik sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian. Salamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa akin. Isang biyaya upang maranasan muli ang iyong wagas na pagmamahal at kabutihan. Panginoon, lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng pagpapalang natanggap ko, malaki man o maliit. Ang araw na ito ay iniaalay ko sa iyo at sa bawat sandali, pupunuin ko ng kagalakan ang aking puso dahil sa iyong biyaya at walang hanggang pag-ibig. Nagpapasalamat ako sa simpleng mga bagay na nagdadala ng saya sa aking buhay, sa mga taong nagbibigay ng liwanag at inspirasyon, sa pamilya at mga kaibigan na naging sandigan ko sa bawat yugto ng aking paglalakbay. Salamat sa mga relasyon na nagpapalakas ng aking loob at nagbibigay ng kapanatagan. Salamat sa iyong pagmamahal na walang kondisyon, sa iyong walang sawang pagpapatawad, at sa iyong katapatan sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Ikaw ang aking sandigan, ang bukal ng lahat ng kabutihan, at ang patuloy kong hinahanap sa bawat araw na lumilipas. Panginoon, sa araw na ito, hinihiling ko ang iyong patnubay at karunungan. Ipakita mo sa akin ang tamang landas at bigyan mo ako ng pang-unawa upang makagawa ng matalinong mga desisyon. Turuan mo akong makita ang pagkakaiba ng tama at mali, at gabayan mo ang bawat hakbang na aking tatahakin upang ako'y mamuhay ayon sa iyong layunin. Bigyan mo ako ng karunungan upang piliin ang tama, upang maging matatag sa harap ng mga pagsubok.
at upang maunawaan ang mga bagay na hindi ko pa lubos na nauunawaan. Panginoon, ipakita mo sa akin ang iyong plano at bigyan mo ako ng tapang upang sundin ang iyong tinig, anuman ang sitwasyon. Naniniwala ako sa iyong katapatan at sa iyong perpektong plano para sa aking buhay. Sa araw na ito, pinipili kong bitawan ang anumang hindi naayon sa iyong kalooban. Lahat ng maling gawi, masasamang bisyo, negatibong pag-iisip, lahat ng ito ay isinusuko ko sa iyong kamay. Nililinis ko ang aking puso at isipan at pinipili kong lumakad sa ilalim ng banal na proteksyon ng dugo ni Jesus. Panginoon, sa iyo ko inilalagak ang aking tiwala, anuman ang aking kaharapin. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang magtiwala ako sa iyo ng buong buo, kahit hindi ko nauunawaan ang lahat ng nangyayari. Salamat sa regalong pananampalataya, Panginoon. Naway ito'y lalong tumibay at lumalim sa bawat araw. Gamitin mo ako upang maging inspirasyon sa iba, upang sa pamamagitan ng aking buhay, ikaw ay maparangalan. Turuan mo akong magtiwala sa iyo sa gitna ng mga pagsubok. Ikaw ang aking kanlungan at kalakasan, at sa iyo ko natatagpuan ang tunay na kapayapaan. Panginoon, bigyan mo ako ng kakayahang makita ang iyong kamay na kumikilos sa aking buhay, kahit sa gitna ng mahihirap na sitwasyon. Turuan mo akong maging mapagpasensya at maghintay sa iyong perpektong tiyempo, sapagkat ang iyong plano ay laging mabuti at puno ng pag-asa. Ama, nagpapakumbaba akong lumalapit sa iyo. Hinihingi ang iyong kapatawaran at habag. Salamat sa iyong walang hanggang awa na laging bago sa bawat umaga. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong nakasakit ako ng iba, sa mga oras na hindi ko sinunod ang iyong utos, at sa mga sandaling mas pinili ko ang sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal na laging handang tumanggap sa akin, kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Tulungan mo rin akong magpatawad sa iba, tulad ng pagpapatawad mo sa akin. Naway ang iyong awa at biyaya ay bumago sa aking puso at magbigay sa akin ng lakas upang mamuhay ng matuwid sa harapan mo. Panginoon, sa iyong kapangyarihan, palayain mo ako mula sa anumang kasamaan at kasalanan na maaaring pumigil sa akin sa pagkakamit ng iyong mga pangako.
Punuin mo ako ng iyong banal na espiritu upang maging matatag ako sa bawat hamon na dumating sa aking buhay. Ipinapahayag ko sa pangalan ni Jesus na anumang balak ng kaaway laban sa akin ay hindi magtatagumpay, sapagkat ikaw ang aking kalasag at muog. Liwanagan mo ang aking landas at pawiin ang anumang dilim sa aking buhay. Protektahan mo ako mula sa lahat ng masasamang balak at itakwil mo ang anumang puwersa ng kadiliman na maaaring magdala ng kapahamakan. Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng laban na aking kinakaharap. Stress, takot, pag-aalala, lungkot, kawalan ng kapanatagan, at pagdududa. Punuin mo ako ng iyong kapayapaang lampas sa pang-unawa ng tao. Tulungan mo akong bitiwan ang anumang bagay na humahadlang sa aking relasyon sa iyo upang patuloy akong lumakad sa kalooban mo. Salamat sa paglaya na mayroon ako sa pamamagitan ni Jesus. Dahil sa kanyang sakripisyo sa krus, ako ay napalaya at natubos. Panginoon, wasakin mo ang anumang tali na bumibihag sa akin at palayain mo ako mula sa anumang hawak ng kaaway sa aking buhay. Ama, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Balutin mo sila ng iyong banal na proteksyon at iligtas sila mula sa anumang kapahamakan. Patatagin mo sila sa kanilang pananampalataya at pagpalain mo sila sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Salamat sa tagumpay na natamo namin kay Kristo. Isang tagumpay na walang sinuman o anuman ang maaaring bawiin. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong kagalingan sa katawan, isip, at espiritu. Ikaw ang tunay na manggagamot at sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking kalusugan. Palakasin mo ang aking katawan, protektahan ako mula sa anumang sakit, at pagalingin mo ako sa anumang karamdaman. Punuin mo ako ng kapayapaan at kagalakan, at tulungan mo akong palayain ang sarili mula sa anumang negatibong damdamin na maaaring bumigat sa aking puso. Salamat sa iyong walang hanggang biyaya at probisyon. Ikaw ang aking tagapagtaguyod at sa iyo ko natatagpuan ang lahat ng kailangan ko. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad at pagpalain mo ang aking mga ginagawa. Naway hindi lamang material na biyaya ang aking matamo, kundi ang higit pang lumalim ang aking relasyon sa iyo. Gamitin mo ako bilang daluyan ng iyong pagpapala upang makatulong din ako sa iba.
Panginoon, itinatalaga ko ang araw na ito sa iyo. Salamat sa katapatan mo, sa iyong pag-ibig, at sa iyong di matatawarang biyaya. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung natouch kang dasal na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng Amen sa comment section. Kung nais mong maging bahagi pa ng mga ganitong kwento, mag-subscribe ka, i-like, at i-share ito sa mga mahal mo sa buhay. Salamat at God bless po sa inyong lahat.